Sa araw na ito ay muli naming binalikan ang bahay ni Lolo Aquino para ibalita sa kanya ang magandang balita. Mula noon pa kasi ay nangangarap na talaga si Lolo Aquino na makita siya sa T V kahit siya mismo ay hindi makakakita. Kaya nung hiniling niya na sana makita siya sa G M A ay natutupad ito. Kaya binadala namin kay Lolo Aquino ang magandang balita, ang bagay na ninanais at matagal na niyang hinihiling sa Panginoon.
Kapoy na akong trabaho noon ako pangabis mo. Di na, di na ko kaya na ko go.
Pagod na pagod ka na, Lo, sa pangabis, Lo?
Ah, bandala pag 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 ko mundang ko kay.
Oo.
Okay.
Kapoy, Lo. Pero nangabis ng Japon ka.
Ah, mo mo ko pangita na ko. Ayo ko apo ko sino basong na mo kay aproba niya ako kay ano makapuhay ko na akong trabaho.
Oh, Lo, yung dalawang mata mo, Lo, na labas talaga yan dalawang mata mo, Lo?
Ah, dala hurot ni tanan.
Kailan yan lumabas yung dalawang mata mo, Lo?
Kani, yun.
Bata ka pa?
Ah, bata pa, edad pa ko. Ah, tulo ka tuig.
Ah, so sa three years old pa si Lolo, guys, lumabas na yung dalawang mata niya.
Tulo ka tuig.
Pero Lo, napagod ka na sa pagsasaka ng puno niyog, Lo?
Hmm. Kapoy. Kapoy na jud kay edad ako na ba ako edad ron sur tuig. Ko na ba ako na usita na.
Kumusta naman ang ating mga katubaan ngayon?
Ah, na araw na na suka ganda daghan ako diya kay wala po no po na palit.
Walang bumili sa suka ni Lolo. Mm.
Pag ani nila ba na kay sampol.
Ah.
Ito yung bahay ni Lolo Aquino dito, guys. Ang sabi niya ngayon, marami daw siyang tuba. Ito yung tuba na sinasaka niya.
Na, ah. Diyan ako tuba oh.
Bahay ni Lolo Aquino.
Ah, magaon ko, mag magsala ko.
Oh.
Yeah.
Wala daw nahalin itong tuba ni Lolo. Marami siyang tuba ngayon. Ito oh, marami pala siyang tuba ngayon, guys. Yan oh. Yan oh. Wala di ay nahalin, Lo.
Wala.
Mm. Si Lolo lang talaga nag-isa dito, guys. Wala siyang mga anak. Walang asawa. Kaya ito yung hanap buhay niya. Pambili niya ng bigas yan, yung mga tuba na yan. Kaso lang, wala daw bumibili. Sino ba sa inyo dyan gustong bumili ng tuba ni Lolo? Sinaka pa niya yan sa mataas na mga niyog. Yan oh, sinaka pa yan ni Lolo sa mataas na niyog. Pero wala man daw bumibili sa kanyang tuba. Na siya yung sumasaka dyan sa mga punong niyog na yan, oh. Ang tataas-taas.
Dagan mo vlogger.
Ay, gunalo. Yan na, yabo na. Kasi si Lolo hindi man makakita.
Ere siya ako dalos ta.
Mm.
Mm. Ayan.
Ko baso dan.
Hindi po may manginom, lo.
Ah, suka na.
Oh. Ngayon, ang concern niya, ang dami-daming mga tuba na nandun, pero wala daw bumibili sa mga tuba niya. Kaya pinakita niya sa atin yung tuba niya, guys, kasi pambili niya yun ng bigas, no? Kaya siya sumasaka. eighty years old na po si Lolo. Sasaka sa matatayog na mga niyog. Tapos bulag pa si Lolo. Parang nagkakasakit yata si Lolo ngayon. Sinisipon at saka inuubo. Sinibon kalo at saka inubo kalo.
<coughs> Giubo ko.
Ah. Hmm. Ayan. Tapos meron siyang mga tuba na kinukuha ba, guys ba? Tapos walang, walang halin, lo?
Wala.
Walang bumibili dito.
Wala yung palit. O nausay na ah, pag wala ko wala kag suka na ko kay
Minsan wala, minsan meron bumibili. Ano naman ang ginagawa mo, Lo, kapag may bumibili sa tuba? Anong ginagawa mo sa pera, Lo?
ah ah kuha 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 nang inaghalin pa ito bugas.
Bili mo ng bigas.
Ah.
Mm-mm.
Nung papaalis na kami ay sabi ni Lolo sa amin, wag daw muna kaming umalis. Gustong-gusto talaga ni Lolo na magpapakain sa lahat ng bumibisita sa kanyang tahanan. Lahat ng pumupunta sa bahay nila, hindi talaga niya pinapaalis na walang dala o walang makain man lang. Kaya nung unang pagdating namin dito, nangunguha pa talaga si Lolo ng kamote. At dahil sobrang saya niya sa araw na ito sa mga bagay na binabalita ko sa kanya na darating dito ang G M A Kapuso, kaya sumaka na naman si Lolo sa niyog. Ayan, hindi talaga siya mapipigilan. Nung sinabi namin na wag na siguro, Lo, kasi maulan ngayon ang panahon at sobrang napakadelikado, sabi ni Lolo kakain din naman siya ng niyog na ito. Ang buko ng niyog ay kakainin niya, hindi naman siya kukuha ng tuba. Gusto lang talaga niyang kumain sa buko ng niyog at ipapatikim daw niya sa atin. Kaya hindi na namin ni-refuse ang mga blessing ni Lolo kasi kaugalian daw dito sa bukid ang magpakain sa mga bumibisita sa kanilang tahanan, kahit sa mga root crops, kamote, mais, o kung kaya't mga coconut or buko ng niyog. Kaya hinihintay naman namin si Lolo bilang pagrespeto sa mga bagay na gusto niyang gagawin sa amin. Kaya ayan, nahulog na ang mga buko ng niyog. Ang dami-dami nang nakuha ni Lolo at yun yung mga bagay na kinakain namin. Pagkagaling niya sa itaas ay bumababa na po si Lolo. Ang pinaka-concern ko talaga si Lolo, may malaking cyst sa kanyang paa. At sana, pwede ba ba yung maoperahan kahit matanda na, eighty years old?
Kasi masakit daw. Pero sana hindi na talaga sasaka si Lolo sa niyog. Sana palagi na lang natin siyang tutulungan para hindi na talaga siya babalik-balik kasi napakadelikado. Lalo na kung maulan, hindi talaga maganda sa isang eighty years old at bulag pa na babalik-balik sa ganyan. Kaya tutulong at tutulungan talaga natin si Lolo sa abot ng ating makakaya.
Di ang God.
Kain po tayo guys. Si Lolo na hindi nakakita po, ay pinakain po tayo ng coconut. Grabe, si Lolo pa talaga sumaka sa mataas na niyog.
Oo. Nabuak to usa.
Asa?
Upat to.
Aw.
Okay na.
Tulo. Ato ara.
Okay na na. Ikaw, kaon ka? Balaw na kani. Sige ra kaon na ni.
Parang inuubos si Lolo, no? Tapos sinisipon din. Kawawa naman si Lolo eh.
Butang drilo ha.
Maraming salamat sa taga G M A na kuan kanang unsay tawag ang dungog? Unsay dungog ang dungog dai? Ang pagampo, marinig ang ako mga pag kuan pa, mga pagampo.
Nadinig nyo? Mga dasal.
Ah, mga dasal na ko na na mag, um, mag, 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 mabisita ko ko sa G M A kay akong pang akong panginabuhi di na gyud ako kaya na akong pangabes mo mo kani dili na gyud ako kaya.
Oh.